Exodus chapter 12. Ang Passover. Sinabi ni Lord kina Moses at Aaron sa Egypt,
Ang month na ito ang magiging unang month ng taon para sa inyo. Sabihin niyo sa lahat ng mga Israelites na sa ika-10 araw ng buwang ito, kukuha ng isang batang tupa o kambing ang bawat tatay para sa pamilya niya. Kung napakaliit ng pamilya niya para makaubos ng isang tupa, kukuha siya at ang malapit niyang kapitbahay ng tupa na kaya nilang ubusin. Paghahati-hatian nila ang tupa ayon sa kayang kainin ng bawat isa. Kumuha kayo ng lalaking tupa o kambing na 1 year old at walang kahit anong kapintasan sa katawan. Aalagaan niyo ito hanggang sa ika-14 na araw ng buwan na ito. Sa kinagabihan, papatay ng mga Israelites ang mga alaga nilang hayop. Kukuha ang mga Israelites ng konting dugo at ipapahid sa dalawang poste at sa itaas ng pinto ng mga bahay kung saan kakainin ang mga hayop. Kakainin nila sa gabing yon ang inihaw na karne. Kakainin nila ito kasama ng tinapay na walang pampaalsa at mapapait na gulay. Huwag niyong kakainin ang karne ng hilaw o nilaga. Instead, ihawin niyo ito ng buo, kasama ang ulo, mga binti, at mga lamang loob. Huwag kayong magtitira para bukas. Kailangang sunugin niyo lahat ng natira. Dapat nakabihis na kayo, nakasuot ng sandals, at bitbit niyo na ang tungkod niyo. Bilisan niyo ang pagkain. I-celebrate niyo ang piyesta ng Passover para i-honor ako, si Lord. Sa gabing yon, lilibutin ko ang buong Egypt at papatayin ko ang lahat ng panganay na lalaki, tao man o hayop. Paparusahan ko rin ang lahat ng mga Diyos ng Egypt. Ako si Lord. Ang dugo ang magiging sign sa mga bahay nyo kung saan kayo nakatira. Pag nakita ko ang dugo, lalagpasan ko kayo at wala kayong mararanasang salot. Pag pinarusahan ko ang lupain ng Egypt, alalahanin nyo ang araw na ito. Dapat itong i-celebrate bilang piyesta para sa akin sa lahat ng generations. Forever nyo na itong gagawin.
Piyesta ng Unleavened Bread.
7 araw kayong kakain ng tinapay na walang pampaalsa. Sa unang araw pa lang, alisin nyo na lahat ng pampaalsa sa mga bahay nyo. Hindi na ituturing na Israelites ang kakain ng tinapay na may pampaalsa sa loob ng 7 araw na yon. Sa una at 7 araw, magkikita kayo para mag-worship. Walang magtatrabaho sa mga araw na yon, pero pwede kayong maghanda ng pagkain. Isa-celebrate nyo ang piyesta ng unleavened bread kasi sa araw na ito, inilabas ko ang lahi nyo mula sa Egypt. Dapat forever na i-celebrate ng lahat ng mga generations ang araw na ito. Sa unang buwan, mula sa gabi ng ika-14 na araw hanggang sa gabi ng ika-21 na araw, kakain kayo ng tinapay na walang pampaalsa.
Sa loob ng 7 araw na ito, dapat walang pampaalsa sa loob ng mga bahay nyo kasi hindi na ituturing na Israelites ang kakain ng tinapay na may pampaalsa. Foreigner man siya o purong Israelites, huwag kayong kakain ng tinapay na may pampaalsa. Kahit saan kayo naninirahan, mga tinapay na walang pampaalsa lang ang kakainin nyo.
Ang unang Passover. Tinawag ni Moses ang lahat ng mga leaders ng Israel at sinabi sa kanila,
Pumili kayo ng isang batang tupa at patayin ito para makapag-celebrate ang pamilya niyo ng Passover. Kumuha kayo ng isang bungkos ng halamang hyssop at isawsaw ito sa dugo na nasa palanggana. Ipahid niyo ang dugo sa itaas ng pinto at sa magkabilang poste nito. Walang lalabas sa mga bahay niyo hanggang mag-umaga. Sa gabing yon, dadaan si Lord sa buong Egypt at papatayin niya ang mga Egyptians. Pag nakita niya na may pahid ng dugo sa itaas ng pinto at sa magkabilang poste nito, hindi niya hahayaang pumasok ang Angel of Death sa mga bahay niyo para patayin kayo. Forever niyo susundin at ng mga anak niyo ang mga batas na ito. Pag dumating na kayo sa lupang ibibigay ni Lord sa inyo, gaya ng pinangako niya, patuloy niyong gagawin ang mga ito. Pag tinanong kayo ng mga anak niyo kung ano ang ibig sabihin ng mga gawaing ito, sasabihin niyo, ito ang Passover para i-honor si Lord kasi nilagpasan niya ang mga bahay ng mga Israelites sa Egypt. Pinatay niya ang mga Egyptians, pero niligtas niya ang mga Israelites.
Lumuhod ang mga Israelites at nag-worship. Tapos, umuwi na sila at ginawa ang mga inutos ni Lord kina Moses at Aaron. Ang huling salot, ang pagkamatay ng mga panganay. Pagdating ng hating gabi, pinatay ni Lord ang lahat ng mga panganay na lalaki sa Egypt, mula sa panganay na tagapagmana sa trono ng hari hanggang sa panganay ng bilanggo sa kulungan. Namatay din lahat ng mga pinanganak na hayop. Nung gabing yun, bumangon ang hari, ang lahat ng mga officials niya at ang lahat ng mga Egyptians. Nagkaroon ng sobrang lakas na iyakan sa buong Egypt kasi namatayan ng panganay na lalaki ang lahat ng mga pamilya. Nung gabi ring yun, pinatawag ng hari sina Moses at Aaron at sinabi,
Lumayas na kayo at ng mga kababayan nyo. Umalis na kayo sa bansa ko at mag-worship kayo kay Lord gaya ng sinabi ninyo. Dalhin niyo ang mga alaga niyong tupa, kambing at baka. Umalis na kayo at ipag-pray niyo na i-bless niya rin ako.
Pinagmadali ng mga Egyptians ang mga Israelites na umalis sa Egypt. Sinabi ng mga Egyptians,
Mamamatay kaming lahat pag hindi pa kayo umalis.
Kaya binalot ng mga Israelites sa damit ang mga panluto nila. Pati na ang minasang harina na wala pang pampaalsa. Pinasan nila ang mga ito. Nagawa na ng mga Israelites ang mga inutos ni Moses.
Nanghingi nga sila ng mga gold at silver na alahas at mga damit mula sa mga Egyptians. Dahil sa ginawa ni Lord, nirespeto ng mga Egyptians ang mga Israelites, kaya binigay ng mga ito ang mga hiningi ng mga Israelites. Sa ganitong paraan, tinangay nila ang mga yaman ng mga Egyptians. Umalis ang mga Israelites sa Egypt. Naglakbay ang mga Israelites mula Rameses papuntang Sukkot. Nasa 600,000 ang mga lalaki, bukod pa sa mga babae at mga bata. Maraming hindi Israelites ang sumama sa kanila. Dinala rin nila ang napakaraming mga alagang hayop gaya ng tupa, kambing at baka. Niluto nila ang mga tinapay mula sa minasang harina na wala pang pampaalsa na dinala nila mula sa Egypt. Hindi na nila nalagyan ng pampaalsa ang tinapay kasi pinalayas na sila sa Egypt at hindi na sila nakapag-prepare ng pagkain. Tumira sa Egypt ang mga Israelites ng 430 years. Sa huling araw ng ika-430 na taon, umalis ang lahat ng mga tribes ni Lord sa Egypt. Binantayan ni Lord ang mga Israelites nung gabing yon para ilabas sila mula sa Egypt. Kaya ito rin ang gabi sa bawat taon na magbabantay ang mga Israelites para i-dedicate ang gabing ito kay Lord at forever nila itong aalalahanin. Ang mga batas tungkol sa Passover. Sinabi ni Lord kina Moses at Aaron,
Ang mga sumusunod ay ang mga batas tungkol sa Passover. Di pwedeng kumain ng mga handa sa Passover ang mga foreigners. Pero pwedeng kumain ito ang biniling alipin kung tuli na siya. Di rin pwedeng kumain nito ang mga foreigners na nakikituloy o mga upahang worker. Kailangan kainin ang karneng handa sa Passover sa loob ng bahay kung saan ito niluto. Hindi pwedeng ilabas ang kahit anong bahagi ng karne at huwag niyong babaliin ang kahit isang buto ng hayop. Dapat i-celebrate ng lahat ng mga Israelites ang piyestang ito. Pag may kasama kayong foreigner na gustong i-celebrate ang Passover para kay Lord, dapat tuliin muna ang foreigner at ang lahat ng mga lalaki sa bahay niya. Dahil tuli na sila, itatrato silang parang tunay na mga Israelites at pwede na silang makiselebrate sa inyo. Hindi pwedeng makikain ng handa ang mga hindi tuli. Ito ang batas para sa mga purong Israelites at mga foreigners na namumuhay kasama nyo.
Sinunod ng lahat ng mga Israelites ang inutos ni Lord kina Moses at Aaron. Nung araw na yon, inilabas ni Lord ang mga Israelites mula sa Egypt ayon sa mga tribes nila.